Anong ganap sa mundo ng showbiz? Emosyonal na inamin ng Filipino rapper na si Aristotle Pollisco, o kilala bilang Gloc-9 na ang kanyang anak ay bakla. Nang isulat daw niya ang kanyang hit song na "Sirena", hindi pa raw alam ni Gloc-9 na ang kanyang anak na si Sean Daniel ay gay. Kaya parang regalo na raw niya sa anak niya ang "Sirena".
My son is gay, no? Nung sinulat ko yun, hindi niya pa sinasabi sa amin. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa anak ko kung gaano ko siya kamahal, di ba?
Samantala, inamin din ni Gloc-9 na takot na takot siya nang ilabas nila ang "Sirena". Kaya hindi raw niya akalain na buong pusong tatanggapin ito ng gay community, lalo na ng mga tatay na may anak na bading.
Takot na takot ako dahil ayokong makainsulto ng tao.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.